Ang atong istorya gahapon, concentrate mo sa atong ending 02, no? Unya human ang atong poste is 9 to 5. Ninggawa sa 2 PM result is 717 pusoy. Pagka 5 PM result is 530. Bullseye ang atong ending nga 0. Mao na atong istorya gapon nga <clears throat> concentrate mo sa atong 02 nga ending. 30 gyud ang ninggawas sa 5 PM. Ano yung ginaingon nato diha nga makuha gyud competition ang national draw 2 PM, 5 PM, 9 PM. Karon, diri lang gyapon mo concentrate ha sa atong 80 nga ending. 80 na po ang atong ending ron, diha mo concentrate.